Sabi ng half day, nag-hold tuloy. Puro putik. Ayun. Maya maya, ubos din yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang bigla. Sobrang putik.
Sa city at nangunguha tayo ng buko. Kasama natin si Ronald.
Sabi ng half day, nag-hold tuloy. Puro putik.
Pagkatapos magkatubig na rin tayo.
Ayun.
Galing Pa-rescue natin,
Maya maya, ubos din yan. Dahan-dahan lang. Tagahakot ng putik. Dahan-dahan lang bigla. Ka Ronald. Sobrang putik. Ay, ayos ka ba na?
Sa city at nangunguha tayo ng buko.
Kaya tayo maglilinis.
Kasama natin si Ronald.
Umuwi na yung tupa.
Ito. Daming putik, oh.
May screen man yun. Meron man yun.
Sabi ng half day, nag-hold tuloy. Puro putik. Ayun. Maya maya, ubos din yan. Dahan-dahan lang. Kaya tayo maglilinis. Dahan-dahan lang bigla. Sobrang putik.